Yan mga may guys, gagawa tayo ng suman sa latik. Ayan, kaya tayo ay naglalatik na guys while naglalaba para mamaya uh, magdangdang na lang tayo ng dahon. So yung pagdadangdang ng dahon, ibig sabihin ay lalantahin natin sa apoy yung dahon ng saging para hindi siya puputok guys pag binalot natin yung suman. So itong latik ay pangbalot natin sa suman. Ay, pampalaman natin guys sa loob ng suman. Ayan. So hintayin lang natin mag golden brown bago natin yan hahanguin. Ayan. So ayan guys, dahil napapakain nga tayo ng suman, so umpisa na natin gumawa ng ating suman sa latik o yung ating muryekos. So meron na po ako dito, uh, one kilo po yan ng uh, glutinous. So ganito yung glutinous na ginamit ko guys. Ayan o. Yan, glutinous rice. And then, wala po akong white sugar. Ito na lang pong medyo brown brown yung gagamitin ko. Pero, ano naman to siya guys. Ah, uh, hindi naman to masyadong kukulay din. Kasi may ano rin naman tayo sa loob. May latik sa palaman. Ayan. Kasi naubusan ako, ay hindi ako nakabili ng white sugar. Yan. So, tansyahin lang na lang natin yung lasa niya guys, no? Tsaka, meron po tayo dito gata. Ayan. Pure gata po yan ng nyog. Hahaluin po natin yan siya bago natin siya isasalang sa apoy. Yan. Kailangan po ay medyo malapot siya. Pero hindi naman po siya dapat lugaw na lugaw. So, meron po siyang tamang consistency din bago natin isalang. Para tunaw na tunaw yan. Dumidikit siya dito sa ano guys. Palitan natin ng sandok. Tanggalin muna natin yung nagdikit dito sa ating uh, hand mixer. Sandok muna ipapanghalo ko guys para mahalo siyang mabuti. Dagdagan pa natin ng konting sugar. Yan. So, magtitira tayo sa ating half sugar. Yan. Ganyan ang karaming tira. Para hindi siya masyadong matamis guys kasi marami yung may ayaw ng matamis. So, hindi natin dapat tatamisan.
So, ito guys ay pwede nyong panghanda sa Pasko at Bagong Taon. Ayan. <coughs> Sa mga birthday. <coughs> Pwede rin siya guys sa mga birthday. At ito guys ay kahit hindi mo siya i-ref ng i-ref, okay lang. Maglala siya ng at least five days, ganyan. Or tatagal pa kung iinitin mo siya, i-steam mo siya sa umaga para tumagal ulit yung kanyang pagkasira. Yan, halu-haluin muna natin ng maayos guys bago natin siya isasalang sa apoy. At tandaan nyo guys, pag sinalang nyo siya sa apoy, kailangan ay sa mahinang apoy lamang kasi didikit siya or masusunog siya pagka binini, inano nyo sa malakas na apoy. Niluto nyo siya sa malakas na apoy. Yan. So, napakasarap guys ng Muryekos kasi uh, puro nyog ang flavor niya at saka yung ating latik. Yan. Haluin ko pa mabuti guys. <clears throat> So, sakto lang yung ating sabaw. Kasi, kailangan medyo maluto muna siya guys bago natin siya babalot. Tapos, pag nabalot na, i-steam natin siya ng at least forty-five minutes or medyo dag kung medyo hilaw, hilaw-hilaw pa yung pagkahalo ninyo, pwede nyo naman dagdagan ng uh, halo pa siya. Ay, dagdagan ng steam. Yan. O, so, yan o. Yan. Pwede na natin isalang sa apoy. So, yan. Pwede na natin yan siyang isalang sa apoy, guys. So, pinatakan ko siya ng konting mantika ng ating latik. So, ito yung latik natin kanina. Yan. Anuhin na yun siya. Ah, uh, ano ko na siya. Ipapangpalaman ko na yun siya mamaya. Ready na siya pampalaman. So, ito, halo-haloin na natin sa mahinang apoy, guys. So, yan guys. At meron na tayong apoy dito. So, mahina lang yung ating apoy. At ito, kailangan ay matyaga yung inyong mga braso sa paghahalo, guys. Yan. Kasi, kung hindi nyo hahaluin ang hahaluin yan, didikit po yan sa ating uh, kawali o kaserola, sa ating pinaglulutuan. Kaya dapat ay consistent yung paghahalo natin, guys.
Ang tawag namin dito ay suman sa latik o muryekos. Ewan ko lang po sa ibang lugar kung anong tawag nyo. Basta kami sanay kami dito, muryekos ang tawag. Haluin lang po natin yan guys ng haluin. Nakakangawit sa kamay pero kailangan po natin siya talagang haluin. So yan guys, ayan, medyo natutuyo na siya. At nilipat ko nga po pala siya sa ano, pinaglutuan ko ng latik guys. Ayan, kasi nanghinayang ako sa dumikit sa kawali na latik. Ayan, masarap kasi yan siya guys. Parang ano na agad siya, flavorful na. Pag nalagay natin yung ano, yung ating pinaglutuan na tayo, sa pinaglutuan na tayo nagluto guys. May dagdag na ng flavor. Yan. Unti-unti na siyang tumitigas. Kailangan ay halong mabuti. Ha? Sakit sa braso guys. Kaya madalang ako magluto nito guys kasi masakit sa braso magluto ay maghalo. Ayan, nagadikit na siya. Pag hindi mo, kahit halo-haluin mo pa ng maya-maya, yan, may dumidikit pa rin siya sa kawali guys. Ayan, napapansin niyo may medyo brown-brown siya guys kasi yan ay yung latik kanina na nakadikit sa kawali guys. <clears throat> Kumapit na. Kumapit na yung latik. Yan o. Oh. Kailangan po kasi ay medyo maluto siya ng konti para konting steam na lang po mamaya. Yan. Halo kay ubi. Kaya nakapagod talaga magluto nito guys. Kaya dapat magluto ka nito ay handa yung mga braso mo. <clears throat> Ako medyo ano na yung mga braso ko guys. Medyo makirot na. So yan guys. Ah, uh, ay, hahanguin ko na siya kasi ayan. Dumidikit na siya sa kawali. Yan o. Oh. Tingnan nyo. Buo na siya.
Uh, pwede na yan natin ibalot guys. Ayan. So magbabalot na tayo. So yan na guys. At mag-uumpisa na po tayong magbalot ng ating uh, suman. Ayan. So meron akong dahon ng saging dito guys. Yan. Nalanta ko na yan sa apoy. Nagupit-gupit na. Uh, ready na siya. So, dito lang ako guys magbalot guys. Ayan. Lalagay tayo ng isang kutsara. Siyempre, lalagyan natin yan ng langis niya. Yung mantika ng, yung langis ng ating ano, latik. At saka natin lalagyan ng latik. Ayan. Bago natin siya bibilutin guys. Ayan. Tingnan nyo lang guys kung paano ako magbalot para ma makita nyo or magaya nyo guys. Ayan. <clears throat> Simple lang to balutin guys. Ayan, mabilis lang to. Hindi tayo abutin ng matagal. Ayan, medyo maliit yung nailagay ko. Pero okay lang kasi pangkain lang namin yan. Ayan, meron na rin ako steamer. Malayo yung steamer natin. Ayan. Basain muna natin ng langis. Saka natin lagyan ng ano, lagyan ng malagkit. Ayan. Ayan, ang purpose ng paglalagay natin ng langis niya guys, para hindi siya didikit sa dahon ng saging. Kakainin na natin, hindi na siya, hindi siya didikit guys. Ayan. O, kita nyo? Sa gitna yung palaman. O, ikot nyo lang siya na ganyan. Pantayin nyo yan, ang bilog niya. So, yun yung purpose ng langis niya, para hindi dumikit sa dahon. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda ng ating pagkakabalot guys. Ayan. So, balit, balutin lang natin ito lahat guys. At after nito ay steam naman natin siya. So, yan guys. Uh, tapos na ako guys magbalot ng ating suman. So, nakagawa ako ng thirty-nine pieces na suman. Yan. So, ang gagawin natin ngayon, steam natin siya ng forty-five minutes. Ayan.
Ano, pag napasa mo na lahat, tsaka mo.
So, yeah. So, yan guys, habang nagbabalot ako kanina, meron na tayong nakasalang dito na uh, tubig. So, yan. Tatakpan ko na siya. Steam natin siya ng about forty-five minutes. Ayan, para Lutong-luto. So, bali kung hindi masyadong nahalo nyo guys sa pag, ano, ano ba yan? Kung hindi nyo siya masyadong nahalo kanina, yung bago natin siya balutin. So, extend nyo na lang po yung uh, steam niya para po maging lutong-luto yung ating suman. Ayan. So, hayaan lang po natin siya at mamaya babalikan natin siya after forty-five minutes. Ayan na guys. Uh, kanina ko pa ito hinango guys. Ayan. Malamig na yung ating suman. Ayan. Lutong-luto na siya. Ayan. Ganyan na itsura niya. Nag-iba, nag-transform na yung kulay ng dahon. Transform. <laughs> Ayan. Pagka luto na siya guys. Ayan. So, mas gusto ko to kainin pag sobrang malamig na. Pag morning. Ayan. So, ilalagay ko siya sa lagyanan guys. Ayan. Masarap ito talaga guys. So, sa tamis niya, kayo na lang po magtansya kasi yung iba gusto nila sobrang tamis. Yung iba gusto nila ah, hindi masyadong matamis. Ayan. So, ayan. Sa uling ako nagsalang kanina guys kasi wala namang laman tong gas namin. Sarap ito guys. Tingnan nyo, parang ano siya, makintab kasi po yung mantika niya yan. Ayan, yung langis ng ating latik. Ayan, lumalabas. Uh, siguradong hindi yan didikit sa ating ano, sa ating dahon, basta may mga langis siya. Paboritong paborito ko ito guys. Bukas, ito na yung almusal ko. Hindi na ako magkakanin guys. Kunyari diet. Ayan, yun lang guys. Thanks for watching.